Hi mga kalumad, samahan niyo po ako mga kalumad dito uh, manguha ng tuway dito mga kalumad. Kaya kikilawin natin mga kalumad yan mga kalumad. Meron ako natamakan dito mga kalumad at hindi ko na pinasaylo mga kalumad yan. At kinukuha ko na mga kalumad yan. At dito na mga kalumad yan, raming nakuha ko na mga kalumad. Yan mga kalumad, na stop ko na po yung uh, na, naluto ko na yung mga ano natin, yung ating meron tayong pako yan mga kalumad yan, pako. At siyempre mga kalumad, meron tayong isang isang piraso dito na bangus na ating ating sinugba at meron tayo meron tayo meron tayong mga mga okra at saka talong. Yan, at di na natin na pinatagal mga kalumad at linagyan na natin ng suka yung kanato uh, sausawan yan. Yan, mm, lagyan natin ng sili para maanghang. Dito rin ako mga kalumad, uh, dito rin ako mga kalumad sa aking baruto, sa aking uh, pambot. Ah, meron na meron na po itong nagbibigay sa akin ng ano ng ng na kunting tulong mga kalumad. Yan na, na para malagyan natin ng makina yung ating baruto para hindi na tayo magbubugsay mga kalumad. Ayan, lagyan natin ng asin mga kalumad yan, sasawsawan natin mga kalumad. Ayan, na set up na yung okra at saka yung talong at saka pako mga kalumad. Ah, linuto ko na doon sa bahay para pagdating dito natin sa atin, hindi na, na tayo magluto dahil umuulan pa dito sa amin mga kalumad. Yan, at sasamahan natin dito mga kalumad ng ano, ng kinilaw na tuway. Ayan, at tinitilang ko na mga kalumad para may pang may pang kilaw tayo kahit kunti lang. Ayan, salamat sa aking nag, uh, nagkakamera, sa aking kasama. Mabuhay ka at gusto mo, life is beautiful. Yan mga kalumad, meron tayo ditong pipino. Yan, at hindi, ay, sasawsaw na lang natin. Siyempre mga kalumad, manalangin muna natin sa Panginoon. Uh, Panginoon, salamat po sa grasya na eh, binibigay mo sa akin at, at, at mga kunting tulong at, at makahata makahata. Salamat. At, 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 Amen. Kain tayo mga kalumad. Yan. Mm. Siyempre mga kalumad, ah, mm, unahin natin itong talong, tuslo natin sa suka. Ah, napakasarap talaga. Yan o, tuslo natin sa suka mga kalumad. Yan. Mm, kaya natin. Mm, napakalami. Mm. Uh, pasensya na po mga kalumad dahil no, palaging umuulan dito sa amin. Matagal na hindi tayo nagsasama sa ating pagbablog dahil medyo malakas talaga yung ulan dito. Palaging umuulan at nagbabaha. Yan, kuha tayo ng kuha tayo ng talong ng ano mga kalumad, yung pako. Yan na, pako. Tuslo natin sa ating suka na napakaanghang talaga. Yan, at kakainin natin yan. Mm, napakasarap. Mm. Mm. At hindi na natin tagtagalin, um, hindi natin pasasilo nitong ating sinugba na bangus. Yan. At kukuhain natin at isasawsaw natin. Ayan. Napakasarap yan. Mm. Mm, dito lang ako sa aking, aking baruto. Aking baruto mga kalumad. Dito lang ako makain para Hindi na tayo mag-install lang ito ng gagawa ng ating lalamisa dito sa uh, dito sa putikan, so dito sa ating area, ating uh, pagbablagan. Yan mga kalumad, tuslo natin yung tuway mga kalumad na kikilawin natin, napakasarap talaga. At kuha tayo ng bahaw. Hmm. Mm, napakasarap yan. At kuha tayo ng talong mga kalumad na ating pinakuluan na linagang talong. Mm, napakasarap. Mm, sarap nito mga kalumad. Mm, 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 yan. Yan mga kalumad. Napakasarap. Mm, mm, yan mga kalumad. Ah, medyo na ano mga kalumad, nasarapan ako mga kalumad at, at saka naubos na ko na muntik ko na naubos yung kanin mga kalumad at hindi ko na Uh, hindi ko na na hindi ko na nabinlan ang akong kauban mga kalumad. Ayan, at kumakain ako ng pako na parang ano, parang kambing. Ayan. Mm, kasarap nito mga kalumad. Mm, yan. Mm, sarap. Mm. Siyempre mga kalumad, kuha tayo nitong ating sinugba na bangus mga kalumad. Yan. Mm, napakasarap. Mm, yan mga kalumad. Mm, napakasarap nito mga kalumad. Mm. Mm. Sinsala po talaga mga kalumad dahil hindi tayo nakapag-vlog mga kalumad dahil palaging umuulan dito sa amin at nagbabaha. Yan, baka mabasa yung atong cellphone, baba, basa mabasa at hindi na tayo tuluyan makapag-vlog. Ayan. Mm. Mm. Yan mga kalumad. Mm, napakasarap dito mga kalumad. Mm. Buha tayo ng pipino mga kalumad, napakasarap. Yan. Simple-simple lang ating mga vlog, uh, vlog muna ngayon mga kalumad dahil palagi pang umuulan dito sa amin. Yan mga kalumad. Sa gusto po na ano mga kalumad, dito lang tayo sa San Juan, San Juan Bislig City, Surigao del Sur. Ayan, ubos na mga kalumad. Maraming salamat. Bye bye mga kalumad. Pag-amping kanunay. I love you.